Yung i-dismiss. Yan ang sinasabi ko. Iba yung nakalay, nasa table ito. Anytime, pwede natin bunutin pag nagbago isip ng Supreme Court at baka nakita ng Supreme Court. Nagalit sa mga abogado nila doon kung ano-ano sinubo sa kanila. Di ba? Sabihin nga natin, hindi naman pala tama yung nilagay natin eh. O,
Alright, magandang araw mga kababayan at pag-uusapan po natin, no, itong bagong naging interview nitong si Tito Sotto dito po sa kay Ted Failon. At syempre yung kanyang bagong revelasyon, no, na hindi niya lang masabi habang sila ay nakikipagdebate kay Senator Marcoleta na nag-file ng uh, motion or nag-motion na dismiss, uh, i-dismiss itong impeachment against kay Vice President Sara. And syempre, dahil ayaw ng iba, so ginawa na lang archive. Okay, so yan po yung ating pag-uusapan. And of course, no, itong si Tito Sotto ay umaasa pa rin na talagang babaliktad po ang Korte Suprema at sinasabing papaboran daw po ang M R nitong si Martin Romualdez. Umaasa pa talaga itong si Tatang, no, Tito Sotto, dahil ang tanungan natin, no, magkano kaya ang bigayan kung bakit ganito na lang po siya kabuwis buhay na talagang uh, desidido na matuloy ang impeachment trial against kay Vice President Sara. Magkano ang pinirmahan nilang kontrata? Ayan, okay. So, bago ang interview, puntahan muna natin ito, yung naka-flash sa screen natin, mga kababayan, no? Sinasabi dito, sabi niya, I know for the fact that once it is archived, it is dead. So, sabi niya nga, may the God have mercy on your decision. So, sinasabi niya pala talaga na kapag na-archive is totally, no? Wala na, talagang dead ball na itong uh, impeachment na ito laban po kay Vice President Sara. Ngunit hindi niya nga po ma- ma-insist sa kanyang argumento dahil ayaw niya, no, na paniwalayan ng taong bayan na yung archive is ang pagpatay na rin sa impeachment trial. Kasi nga, ang uh, archive daw ay nandyan lang, naka-frozen kumbaga, anytime ay pwede nilang buhayin or i-defrost, pero ang proseso siyempre, no, dadaan pa rin yan sa matinding pagdidebate at pagbubutuhan, mga kababayan natin. Okay, so punta na po tayo dito sa kanyang interview. Kasi hindi nga po makamove on itong si Tito Sotto, no? And uh, buwis buhay ang kanyang ginawa kahapon at nakita natin kung paano siya talaga makikipag-digmaan uh, sa debate. Pero ang ang masama lang para sa kanya, kasi nga, nakikipagdigmaan siya, eh wala siyang sapat na kaalaman laban po kay Senator Marcoleta. Kung ano-ano na lang yung kanyang sinasabi, no, para lang may ma-cite po siya ng mga desisyon daw po ng uh, uh, Supreme Court, no? Pero yung kay Senator Marcoleta is nandun lang nakapokus na naging desisyon ng Supreme Court at yung mga kapalpakan na ginawa ng House of Representatives. Kaya sinasabi ng Supreme Court na hindi dumaan sa tamang due process. Okay, panoorin natin ito mga kababayan.
Ano po ang posibilidad ng o ano ang implications po nito legally and politically sa mga susunod na ihahain na impeachment?
Hmm.
Yung una po, um, yes, may mga in-archive na kami. Yung uh, articles of impeachment ni uh, uh, President, then President Estrada, uh, in-archive namin eh.
Hmm.
Kung hindi ako nagkakamali, ako pa nag-motion to archive yun. <laughs> Dahil nag-walk out yung ano eh. Tapos eh, ano i-take up namin eh, nawala eh. Ganun, nawala yung, eh, yung uh, juris, eh, hindi naman jurisdiction, nawala yung trial. Ano? So, sumunod, uh, yun din kay, um, um, yung articles of impeachment yata kay Gutierrez, if I'm not mistaken, uh, this time, I'm not sure, uh, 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 Gutierrez ba or somebody else, basta in-archive din namin yun. Uh, sapagkat uh, hindi na natuloy, nag-resign. Ganun. So may mga na-archive na. So, at nakita mo naman, pag in-archive, ibig sabihin tapos na. In-archive.
Hmm, yan ha. Pag in-archive na po, ibig sabihin tapos na.
Eh.
Okay?
Kaya ayoko, ayokong gamitin sana yung word na archive eh. Eh kaya
<laughs> So, kaya ganyan lang po yung kanyang pakikipaglaban doon, mga kababayan po natin. Pero wala talaga, no? Dahil lahat ng mga senador, and siyempre dose mga senador dyan is mga re-electionist yan. Kailangan din nila proteksyonan ang kanilang sarili. So, itong si Sotto, si Bam, si Kiko, so wala eh, no? twenty, twenty, ano eh, twenty thirty, uh, thirty-one, tama ba? twenty-eight, twenty-nine, thirty-one. So, thirty-one pa. No, thirty-one pa pala, no? twenty thirty-one pa sila uh, muli magpapa-elect ng mga ito. So, yung re-electionist dyan, kung tutuusin ay si Risa Hontiveros. Pero si Risa Hontiveros, tapos na pala yung kanyang tatlong termino. So, nakatatlong termino na si Risa Hontiveros, pero walang ginawa, no? Kundi puro grandstanding, pasikat lang, no? At syempre sanay siya sa tanim witness. <laughs> Diba? So, wala, wala, wala sa kanila yung ano, wala sa kanila yung tatamaan para sa twenty twenty-eight national election.
lalo naman ayokong gamitin yung word na dismiss. Eh kung nagba, tinita mo, hindi ako nasagot eh. Nung tinanong ko, paano ako nagbago isip ng Supreme Court? Di raw magbabago, never daw nangyari. O sinite
Oh, yan naman talaga, hindi na magbabago yan. Ako, Sotto, no? Gusto niyo lang palabasin na talagang kaya niyong pabaguhin yung isip ng, o yung isip or decision ng Supreme Court. Eh, nagsabi na nga yung Supreme Court, eh, binalik nila yung kanilang naging decision at ni-remind nila, no, na ito po is uh, immediately uh, immediately executory itong decision ng Supreme Court. Walang walang mandato ang Senado, no? Uh, hindi dumaan sa tamang due process at may mga sinite pa sila doon, no, na ano ang dapat gawin ng House of Representatives next time na mag-impeach po sila. Tinuruan na nga sila eh, no? At hindi po sinasabi ng Supreme Court na bawal na kayo mag-impeach. Hindi, binigyan po sila ng mga bagong listahan kung paano nila i-impeach. Ano yung dapat nilang susundin para hindi madeklarang unconstitutional, para hindi sabihin ng uh, mga justices na hindi dumaan sa due process ang kanilang impeachment trial diyan sa House.
Yeah. Hindi si Sotto, ano ba yung pinaglalaban niya? Di ba? Nagsasite-site po siya ng mga desisyon ng uh, Supreme Court, pero hindi naman tugma sa pinag-uusapan. Kasi tandaan natin mga kababayan, oh, sa bawat desisyon ng Supreme Court, hindi naman pwede na anong desisyon sa isang kaso, pwede mong gayahin sa isang kaso. Pwede mong maging example yan at maging basihan. Pero depende pa rin sa pag-determine po nila ng mga evidences, no, na pinipresenta ng uh, nagpa-file ng uh, tanong or humihingi ng desisyon kasagutan sa Supreme Court. Hmm.
Senator Risa, oh, ang daming beses palang unanimous, nagbago. At saka paano mo tinatawag na
Unanimous, bakit hindi mo in-insist kay Senator Marcoleta? Halo ka.
unanimous ito? thirteen lang eh. Yung isa ang inhibit, nag-abstain. Yung isa absent. Paano naging unanimous yun?
O absent, abstain. Hindi sila bumoto, eh, ibig sabihin unanimous.
Ang unanimous, fifteen. Hindi ba? Eh, eh, pero ilang beses na nangyari sa Supreme Court pala yung unanimous, nire-reverse nila eh. Paano ngayon pag nag-reverse? Yan ang tinatanong ko kay Senator Marcoleta.
Mag-reverse, eh, nandyan, eh, di buhayin nyo.
O paano pag nag-reverse? Ano ngayon? Eh, speculative daw. <laughs> Hindi ba yun na sinagot sa akin? Eh, kaya nga, kaya nga speculative.
Oo.
Eh, yun naman talaga, assuming ka naman talaga eh. Assuming ka naman talaga na magbabago pa ang Supreme Court. So, paano ka makasigurado? Di ba? Sa tracing na yan, kailangan bumaliktad yung walo.
Speculative na yung tanong ko eh. Ano gagawin natin? Hindi ba? Yan ang sinasabi
No, ang galing-galing na magsalita pag dito na sa radio station, you know, sa interview. Doon sa Senado, hindi makasagot-sagot. Nagkautal-utal, no? Na-high blood na.
ko, eh, dinismiss mo na. Kaya nga hindi pwede yung i-dismiss. Yan ang sinasabi ko. Iba yung nakalay na table nito. Anytime, pwede natin bunutin pag nagbago isip ng Supreme Court at baka nakita Supreme Court.
Hmm.
Nag-aalit sa mga abogado nila doon kung ano-ano sinubo sa... Di ba? Sabi, tama pala tama eh. O, i-rectify natin. O, paano ngayon? I-rectify. Eh, eh dinismiss mo.
Grabe na talagang umaasa pa talaga itong si Sotto. Kapal ng pagmumukha. <laughs>
O, di ba? Eh, talagang February six na lang ng twenty twenty-six ang usapan nila uli.
Mm, mm.
Oh, yan, ulitin nyo na lang. Ulitin nyo kung kaya nyo.
Oo, oo.
Ano? Hindi bali yung, kahit na wag na nilang i-file yung kay V P Sara uli, wag na eh. Okay lang sa akin yun eh. Paano pag merong impeachable officer ngayon?
Hmm. Alam mo yung mga palusot na ganyan na, ah, kahit hindi nila i-file kay V P Sara yan, okay lang yan. Alam mo, Sotto, alam na namin, yung mga ganyang klaseng diskarte, eh, ano na yan eh, mga paano na lang yan, pautot na lang yan. Para kunwari, hindi naman talaga si V P Sara yung target mo, kundi yung proseso ng impeachment.
Na ito ngayon yung ano, papunta sa pangalawang tanong mo.
Hmm.
Paano ngayon to? Napakahirap ang sinasabi niyo eh. Dito hindi na pwede yung option three. In other words, ininterpret lang dapat ng Supreme Court ang Constitution. Huwag naman sila magalit sa akin. Pero yun na talagang
Hmm.
Eh, magaling ka pa pala sa Supreme Court. Pinapangunahan niyo yung Supreme Court eh. Wala kayong pinagkaiba sa mga taga-House of Representatives.
Trabaho nila, alam naman nila eh. I-interpret nila, hindi nila i-amend.
Hmm.
Eh,
Eh, Supreme Court yun, di ba? Mas matalino kayo. Di dapat ikaw na lang Supreme Court.
dito sa decision na to, inamend nila kasi parang pinatay nila yung option three. Yung option three yung pinakamadali, pinakamabilis mag-impeach. Kaya sila rin, impeachable officer sila eh. Culpable violation of the, of the Constitution, pwede silang i-charge eh. Eh, hindi na pwede ngayon. Humirap na eh. Hindi na pwedeng apurahin kahit na nagkakamali, kahit na pagpalagay mo yung presidente natin, ibinebenta tayo sa China. Ano, kung binebenta tayo sa China, gusto kailangan alisin natin kagad itong presidente ito. Paano natin gagawin? Eh, pinahirap nila yung impeachment ngayon. Diyan sa decision na yan. If they will stick to their
Tingnan niyo yung kanyang argumento ha. Gumagamit ng China. Ibenta sa, ibenta tayo sa China. Ang layo naman ng ganyang klaseng pag-iisip. Yan po is pag-iisip ng bangag. Ha? Ang layo na example, paano pag ibenta tayo sa China? Sinong presidente na ibibenta yung kanyang bansa? Sinong presidente ang ibibenta yung kanyang mga tao? Meron bang ganun? Papayag ba yung <laughs> papayag ba yung ano dyan, natin dyan, pulis kasundaluhan? No? Kahit pa hindi siya i-impeach, palagay mo, papayag yung pulis kasundaluhan na ibibenta tayo sa China? Ibibenta tayo sa China, tayo mga Pilipino. Ito yung sinasabi natin mga kabayan, na yung isda ay nahuhuli talaga sa sariling bibig. Oh, tingnan mo yung kanyang argumento. Paano pag ibibenta tayo ng presidente sa China? Sino ang inaakusahan nila na uh, <laughs> maka-China? No, sino sinasabi nila na maka-pro-China? Yan pa lang malalaman mo kung sino yung nasa likod niya at kung anong purpose, kung bakit gigil na gigil sila na mapa-impeach ang ating Vice President.
the decision na ngayon naman eh napakaraming mga mga ika nga'y mga matitindi sa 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 batas na ah, mga mga ika nga'y matataas na uring mga lawyers ang
Hmm. Uh, tataas na ori mga lawyer, mga legal luminaries, no? Yung mga kunwari, mga educators, mga kaparian.
nagque-question sa kanila ta- para ito ay i-reverse nila or ay nag-file ng M R.
Pero tingnan nyo ha, sino yung mga yan na sinasabi niya mga legal luminaries, mga magaling, mga matatalinong abogado, mga dating justices, mga pink dilaw. So talagang magsasuggestion sila, magbibigay ng kanilang opinion, no, kontra kay Vice President Sara. Alam na natin yan.
Doon pa lang sa forthwith, ngayon naman po archive, iba-iba na ng inter- interpretation po, hindi lang mga senador, maging yung mga abogado and iba pang legal experts.
Eh, hmm.
Ano. Sabi nga nila, pag hin- marami nagsasabi, pag hindi daw po sinunod yung naging uh, utos ng Korte Suprema, magkakaroon tayo ng constitutional crisis.
Totoo yan.
Eh sa ngayon po ba, hindi ba constitutional crisis po itong nangyayari? Kasi pinapanood ko po kayo kahapon, iba-iba yung interpretation just for the word archive pa lang eh.
Ano?
Ang pag sinabi nilang
Pagka may iba-ibang interpretation, magkakadebate, may constitu- may constitutional crisis agad. D J Chacha. <laughs> Layo naman nun.
hindi hindi sinunod yung utos ng Supreme Court, uh, magkakaroon ng constitutional crisis. Doon sa motion ko, walang constitutional crisis.
Hindi namin dinefy, pero hindi na namin kaagad sinunod sapagkat hindi sila mismo nagsasabi na ang immediately executory ay hindi final. Hmm. Sila din
Gumagawa naman ng kanyang sariling kwento itong si Totoy, no?
ang nagsabi nun, ang dami nilang desisyon na gano'n eh. Binasa ko nga
Bakit ang desisyon ba na nilabas nila ngayon? Ganon? Wala naman sinabi dun eh. Sumasite ka lang sa ibang mga desisyon. Yun nga, yung bawat desisyon sa bawat kaso, hindi pare-pareho. Kaya yung naging desisyon sa isa, hindi mo pwedeng ikumpara sa desisyon ngayon na inilabas ng Supreme Court para po sa impeachment against kay Vice President Sara.
kahapon eh, hindi ba nilagay ko ang record eh. Kaya eh, talagang ano lang yan, katigasan ng ulo pag na-appeal. Hindi, immediate and executory. Talagang gusto lang nila na ma- ma-dismiss eh. Yun ang
Ay, ikaw talaga, eh, gusto mo lang talaga na matuloy. Ganun lang man yun.
talagang katotohanan. Alam naman natin yon na di naman tayo magtataka doon. Sa matter of fact, pagka yan eh, nagkaroon ng motion to um, to bring back from the archive, ano ha? Dahil uh, let's say sabihin ng Supreme Court, nag-reverse. Tignan mo kung ilan na mag-object dyan. Sigurado. In other words, ayaw lang nila. Ako naman, whether ayaw mo
Ayaw nila, ikaw gusto mo. So, ganun talaga, no? Hindi lahat na bagay ay magiging, uh, kaga, uh, magiging, hindi lahat na magiging decision ay magiging kagaya mo, 'di ba? Kaya nga demokrasya ay may kanya-kanya na pag-iisip, may kanya-kanya na desisyon. Pero at least, yung mga nagdedesisyon na ito po ay i-archive or itigil na ito, ay hindi lang po pinagbasihan nila yung kanilang sariling desisyon or opinion, kundi yung naging desisyon ng Supreme Court. No, bilang pagsunod, uh, no, pagtalima sa kautusan ng Supreme Court, kaya nila ginawa yon. So sa'yo, anong sinunod mo? Sino yung nagsuhol sa'yo at kailangan mong itulak at kailangan mong i-push kahit ikaw ay ina-high blood na? <laughs> Tuloy natin.
o gusto mo, okay lang sa akin yun. Walang problema, kanya-kanya. Ang sa akin, preserve the Constitution. Huwag nating baguhin basta-basta. At ang nagbabago
Ganon sila lagi po, no?
ay Supreme Court. Wala sa trabaho nila yun. Ang trabaho ito ng CONCON or ng Constituent Assembly.
So, uh,
Ay, di, pa-impeach mo yung taga Supreme Court.
Tito Sen, uh, sabi nga, uh,
Yes, sir.
Ay, ito ha. Dito natin malalaman talaga, no? Sa ibang usapin, corruption, no? Okay itong si, ano, Ted Failon. Pero pag usapin ng impeachment, paborito sa impeachment ni V P Sara. Yan po yung laging napapansin ko dito kapag tuwing nai-interview o, o nag-i-interview si Ted Failon, kapag ang pinag-uusapan ay impeachment, pabor na pabor siya.
sabi nga natin, maglupasay man tayo ngayon, magdemonstrasyon man tayo ngayon,
Hmm.
E di magdemonstrasyon kayo araw-araw.
Hindi na po mababago ang sitwasyon sa ngayon, di ba?
Oo.
Yan po ang katotohanan, no? Nagbot nagbotohan, natalo ang minority sa botohan,
Opo. Correct.
Mm.
at ito nga ang kasalukuyang sitwasyon. So, habang tayo naghihintay po sa magiging desisyon ng Supreme Court, ano po ang, ang balak ninyo?
Tama, oo.
As in, iiwan natin muna itong isyong ito and we go to other issues, particularly po on the issues of accountability in government.
Yes. one hundred percent yan ang takbo ng kaisipan namin. As a matter of fact, uh, inassign na namin yung sarili namin, si Senator Lacson ang in charge dun sa paghalungkat uh, ng mga sinabi ni Presidente sa D P W H. Ako naman ang
Eh, sinasabi ng presidente, budol naman yan.
in charge dun sa maghalungkat ng mga kung ano-ano ginawa sa D O H.
Mm-hmm. Opo. Kasi maganda rin kahapon na maganda po sinasabi po ng iba, no, yung pabor dito po sa pag-archive nito na eh bakit kay V P Sara lang kayo nakatuon, di ba? Pag pinag-uusapan natin accountability para sa lahat.
<laughs>
So, doon po sa usapin ng accountability sa pambababoy sa twenty twenty-five budget, ano pong balak ko ninyo doon?
Oh, ito yung gusto natin. Kapag yung pinag-uusapan, yung budget naman. So, dapat dito na mag-focus itong si Sotto, si Lacson, eh, si Risa Hontiveros, wala naman tayong asahan dyan. Basta't hindi siya makikinabang, hindi yan magsalita. Dapat ito yung pagtutukan nitong si Sotto, di ba?
Lalo na ang mga pasimuno ng, in, ng insertion.
Yes.
Hmm.
Ang, meron lang kinukumpletong dokumento si Senator Lacson eh. Pati
So, okay tayo dyan mga kababayan po natin. Kapag ang pag-uusapan dito ni Sotto at ni Ted Failon ay patungkol po sa corruption. So gusto natin yan dahil yan ang issue na dapat tugunan ngayon ng mga politiko sa ating bansa. Yung issue ng flood control, corruption, no? Yung uh, issue ng mga kontraktor ng mga kongresista, yan ang dapat pag-usapan at yan dapat mabubuwag kasi diyan nagkakaroon ng kasindikatuhan at itong mga uh, opisyal ng D P W H na may mga kapatid, kilala, kaibigan, kapamilya na congressman, yun dapat tanggalin din yan. Kasi diyan nagkakaroon ng sabwatan at kawawa yung mga binibigyan ng proyekto. Pero alam mo yung proyekto na hilaw, kung hilaw po yung impeachment complaint, article of impeachment, hilaw din minsan yung nagiging resulta ng proyekto. Dahil sabi nga ni Mayor Magalong, thirty percent na lang talaga yung kabuuan na natira para sa proyekto, yung actual na pera. So wala talaga magawang magandang proyekto, no, kapag ganun. So ito yung dapat imbestigahan ni Sotto, ni Lacson, si Risa, si Bam at si Kiko kung talagang gusto nila yung accountability sa bawat official ng gobyerno, yung kakasuhan. Huwag yung impeachment na ito kasi ito po is highly politically motivated. Kaya yung boto na sinasabi nila na namulitika daw yung mga senador na bumoto pabor kay V P Sara, eh bakit? Yung impeachment na ito is pamumulitika naman talaga eh. Kaya yung mga nagsasabi kagaya nito, no, na walang pamulitika sa kanya, itong si Tambaloslos, no, na hindi nila pinupolitika si V P Sara sa pag-file nila ng article of impeachment, ang masasabi ko lang, mga gunggong, no, wala na kayong mauuto. Paano uh, hindi politically motivated itong impeachment against kay Vice President Sara? Iputa yung mga pumerma, mga politiko.
At sila pa yung mga nagtanggap ng pera para lang pumirma sa impeachment ni V P Sara. So, eh, ito, itong impeachment is politika. And at the same time, yung mga involved sa pagbibigay ng hatol decision dito ay mga politiko. So, ito talaga is highly motivated, no? At ito po ay politically motivated, mga kababayan natin. O Sotto, anong gagawin mo ngayon? Umiyak ka na lang. Samahan mo si Risa Hontiveros, at the same time, si Dilimao, yung founder ng Libog Pilipinas. So yan lang po muna yung ating update, mga kababayan. Maraming salamat. At kung kayo po ay hindi pa nakalike sa video ito at kung hindi pa kayo nakasubscribe, pasubscribe naman po. At bukas po yung ating comment section para sa inyong komento at opinion sa isyong ating tinalakay. Maraming salamat po.